Yan ang adlaw ano, nature trip anay kita. May kasi nang kinadto nga pinaka nga falls didiha Borongan City Eastern Samar. Ang Kansuriyao Falls di baranggay barangay San Andres, Upper Borongan City. Grabe ka upay, Ngan first time ko in kumita sa ug kataas nga falls. Kaya karay rekoy pakita ano hayo ana mun ginagian pakadto. Kaya kada lag kita Ngan adi, ano, nga nadi ano on the way nak ha barangay Surok, Borongan City. Dito kasi ana mun nakon mga ogropod. Nga nadi ano di nateng nak nga, nga adi na liwat tira. kang tikang ha barangay Surok ano mabihay pa kami pa barangay San Andres Kaya largo kami ginikan. Ngan ini mga po, diri ko kilala it iba. Adian storya. Hi Idol Albert Amoroto kasi nagpost na ring hiya. Looking for ka upod ko mato konseryo full siya na nga Sunday. Ngan syempre ano nagcomment tak hala ka upay nga ngan diri niya ginadhan GC. Ngan adi ano og na kami. Ngan tika nga barangay Soro, kurarayo pa pa barangay San Andres. Pasasag kaon parulugsungon para mait kalasada pa kadto. Pero mo it view ngan waray ano pagiya di natin kami nga di barangay San nga nagparking kami didi nga didihan amon kin parkingan ka mag anak adahan amon usa nga upod nga naditak mga upod ano mga maghusay guapo. nga guwapo nga largo kami kinatuhan amon tour guide ka anak lewat amon upod adhi namon tour guide kailangan namin tour guide kay diri kami mag-aram pa kaya ako nagpaplano kamo kung kan Surya Falls i suggest ano nga kumuha kamo hin tour guide kay bangin ka mawaog <laughs> nga kun pera tour guide bisan po pera basta galing po hapuso nga adi ano magtitikang nit amon kalbaryo kay giharayu ipakadto ang uh, uri pa da na idalan nga hindi nga ni ano wari pa kami kakatanga pero ginihingal na ak ah dito na mong ginagian kulawin niyo Okay, mga. Ano ba? Ano? Nauro ka sila. Kailan nga mga huma? Ngandini nga dinding ni ano, naghukas na kay Madalonot. Nga hindi naman ano, grabe na nakulas ano paglinakat Kaya kun hulason ka ano, dapat may dakadara nga extra t-shirt. Nga wari ano, pag iha, di na kami nga di. ni na kami sa kadali, kay na bawa namang ginlinaktan. ngan kung karayag ni ano kumatokan sa riyaw, dapat ano, may baraktas. Nga kalakat dadama ano. Nga hindi nga pa, hindi na kami maagit sapa. Correct me if I'm wrong, kasi di sure kung sapa talaga tawag hit. <laughs> nga wari ak -sabot, ano, nga may da ngayon, lamu ka kanina pa ngayon Nga pul-pul na ano. <laughs> Lati. Balbagot siya Tawa mandan ni Ate Mary Joy ba. Nganda di ano sigila nam kalakat kay harayu, pa. Ngan may kami nagian, ano nga usa nga falls nga tinatawag nga Pagasanan Falls. Ngan mau pay luwat iya ano kay hataas. Ngan syempre ano linugsong ana kami para makita ngan makapagpicture karami. Ko oh, pilit wat delete tubig anong kalilinaw oh. Ngan ka lang ano ano ngan ayaw po kam kano ano ano kung halabat at video kay karay ko talaga ipakita hiyo kung ano na ginagian pa kadto kan suriyaw, Falls. Para liwat inihit mga diri makakakadto ha kan Surya Falls ano para makita niyo dalan pa kadto. para liwat inihit may mga plano para kumadto ha kan Suryao Falls. Para liwat in hayo, para di ka mo kalasan it kaharayo ano ngan kakurihit agian. Ngan di ni ano makusog ang agos ang tubig. Kailangan talaga ano makusog tim tuhod kay diri posible nga igaanod ka. Ngan kahumanan ka katubigan kababtuan naman anamon ginagian. Nga nga part, adi kami nagliligid. Dapat ka maghinay Didi ano kay kundiri, matataka. Nga adi ano, magkakasaka na. Kaya kung ikaw makadi, upaya nga mailub ka. <laughs> nga naliwat, magtutukad na nama. <laughs> didinga nga ni ano, kailangan ka maghinay kay may da part niya magdalunot itbato. Yada, yeah, kulawin ni ate ano. Oh, di ba kagaling ni ate? <laughs> ngan warai anu pag iha yad kinikita naan ang kansoreya falls nawawara ni diranak butlaw kay nakita ko falls ngan pera kami noto, finally ano di na tong nakaming adi falls bali ano anam ginlinakat 1 hour and 30 minutes ano kay iha angan kaharayo anam mong ginlinakat ano pero nawara anak butlaw pagkita ko ang kansoreya falls grabe idaman man kulawin ni yuko kau upay diba the view is something like um Everything that happens. an pa kada ani nam ano namo ay anay kami ngan nagpicture picture anay syempre ano nagpa picture kita para masulit ta an aton kagel anan adi <laughs> nadiliwat ano nagpa picture hera ate Joy ngan Arsenia ano ngan bago kun hera nga sangkay darahin niya kalag ano mga taga barangay Surok hera di diha Borongan Ngan adi ano mga na kami balita o mananaro la kita ha ira may dako balon kaso makaraw na nagsara kasi salmon <laughs> balita o ano inamot po kita Parahan han pagkaon ngan adi ano makaon nakita ngan pasin ano takboyay, ano yada <laughs> Uy, pinaghirapan ko kaya in. Ngan habang nakaon, ma shoutout anay kita. Shoutout kan Ate Mary Rosestuaria. Ano na ati kumusta na? Punta inupod ka. Shout out ka Ma'am Edeline Kuliko. Shout out ha Barangay Burak from Ma'am Nelly Ladik. Ngan shout out ka Sir GC Tabuena. Salamat po Sir Han Pag Star. Salamat po Hayo Ano ngan kung karayag ni magpa shout out. Pag gumit la ka mo ano ayaw kam kaawod. Ngan nga haman mga Un Waray pag iha. Inuran. Isinirong anay naman namon magamit. Makuri pa na mga di kay waray good sirungan ano nga habang naoran na kami mo pay nalano inoran kay sinulog dugang ang awasan falls nga nadi masaroyong kita ano koring may da tumatanga bato <laughs> o di ba ko pay late buhi <laughs> di ba syempre <laughs> sinulit naman pamarigo, ano harayo ba naman na naman ginlinaktan ano tapos dire nim susuliton nga nadi ano hera ate nagi enjoy han pag sinaroyong nga nadi naman hera elbert na nanaghuman kamagloya nga bago kami manguli ano nagpicture picture picture anay kami para remembrance ngan adi anu ano uroli na kalakad na daman. <laughs> Nga na ano diri pa kami maunguli. Makatu pa kami hapahu ngao falls. O sa liwat falls di niya barangay san address upper. di hanamon gim parkingan. huru harayo pa ngayon pakatu hapahu ngao falls. nga kalsada nga to diri tuhay kailangan maginahinay nga adi di ano nakadating na kami nagparking na kami kalakat dadaman pero dire harayot yung nalaktan ano kay pakalugsong asya na adiman tim nulugsungan ba kailangan dama maginahinay kabayang ka magpuro kaliding <laughs> Ngan pakadatang nam kadadamo po ang tao didi Ngan may da po didi in fee ano tag 10 pesos upay luwat didi nga pamariguan ano nga adihin kabatan kabataan, huu boom ha <laughs> <laughs> kagaling Ngan kina diliwat kaman igbau ano ko upay didi. Grabe itong San Andres ano kadamit mag upay nga falls didi ha ira. Ngan nga adi ano namarigo na liwat kami. Sayang kasi nam entrance kun kami pumarigo. <laughs> ngan adingan nga, ni ano masaro yung kita. Magsashower na nama kita didi. Ko upay talaga pag ninalaagano basta nature trip Kaya itat mga kalibo ngan tat mga nature dapat ta pangalagaan maupay. Ayo nga. Ngan salamat ano anak mga nakaupod pagadto kan Surya oh, Falls ngan Pahongao oh, Falls ano. Sana ano mautro. Ngan din hinalato tobit video ano kay naglubat anak sel cellphone. Damo nga salamat ng pagkulaw.